Nanawagan nga si dating Pangulong Duterte sa mga Pilipino, na huwag magbayad ng buwis hanggat hindi ipinapakita ng Kongreso sa publiko ang mga ginastos nila. Sabi pa niya, "Hindi naman tayo magrebolusyon, I will just tell the people, do not pay your taxes until Congress makes it public. Huwag na kayong mag-file ng taxes. Sabihin mo muna sa Congress, magbayad kami ng taxes, make public nasaan ang pera namin at magkano ang nakukuha ninyo." Hirit pa niya, "Hayaan mo ang korte idemanda tayo lahat. Kung ilang milyon tayo hindi magbayad, maski 50 milyong Filipinos hindi magbayad ng taxes, hindi na kaya ng korte yan, hindi na kaya ng prosecutor yan i-prosecute kayo. And besides, it's a legal demand. It is not unlawful demand. I-publish lang ninyo, open the book so that we will know." Ayon nga sa kanya, hindi raw labag sa batas na magdemand tayo sa Kongreso, na isapubliko ang mga book of accounts nila, dahil karapatan daw natin ito bilang isang taxpayer. Noong nakaraang linggo nga lamang ay nanawagan din si Duterte sa Commission on Audit o COA, na isiwalat raw ang lahat ng ginastos ng Kongreso, upang malaman kung saan napupunta ang pera ng taong bayan. At kung hindi raw ilalabas ng COA ang mga ginastos ng Kongreso, ay maghahain siya ng petisyon sa korte para obligahin sila. Matatandaang nag-ugat nga ang kanyang matapang na buwelta sa mga kongresista, matapos ang maalis ang confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education na parehong pinamumunuan ng anak niyang si Vice President Sara Duterte. Bukod pa nga dito, ay hindi nga rin niya pinalagpas ang ginawang pamamahiya ng Kongreso kay VP Sara, na maiiwasan raw naman sana kung gugustuhin nila. Sabi pa niya, "Why did you humiliate and embarrass my daughter? Hindi naman nanghingi ang anak ko ng posisyon, ibinigay sa kanya ni Marcos. We want to know the truth. Sabi ninyo wala, sabi ko meron, buksan ninyo ang libro. Hindi nyo lang kasi nirespeto ang anak ko. Hindi naman yan nagastos eh. Figure lang yan sa budget, which was not approved anyway. Pero bakit nyo pinapahiya ang anak ko? Parang ipinalabas ninyo ang intelligence fund na ibinigay para kurakutin, parang ganun ang labas eh. Kasi ama ako at anak ko ang pinahiya ninyo. Eh samantalang kayo dyan ang nagwawaldas ng pera, kaya buksan nga natin at tingnan natin, France, kung magkano ang nakuha mo sa Kongreso." Kaugnay nga nito, ay nagsalita na ang senador na si Imee Marcos, hinggil sa mga hamon ni Duterte sa Kongreso. Wika pa niya, ang totoo ay nayayanig ang mga congressman at pinagpapawisan ng malapot ang lahat. Nakakatuwa dahil maraming congressman na kinakabahan. Yung iba matitino naman at syempre sila guguluhin din, dahil lahat talaga yan.
Pero grabe sinabi ni Presidente Duterte, the biggest syndicate in town, so paano ba yan, di ko alam, maraming hindi na-audit ng COA at magugulat ka eh. Samantala, nung natanong nga ito, patungkol sa reaksyon umano ng pinsan niyang si House Speaker Romualdez ay narito ang kanyang tugon. Ngayon hindi na kami nagkikita, naiinis yata sa akin eh, kasi sama ako ng sama kay VP Sara. Alalay lang naman ako, ayon, masaya naman eh. Gayunpaman, nagsalita na nga rin ang panganay na anak ni Pangulong Duterte na si Paolo Duterte, hinggil sa pagsampa ng kaso ni France Castro laban kay PRRD, dahil umano sa pagbabanta sa kanyang buhay. Saad pa ni Pulong, lahat tayo ay may karapatang magsampa ng reklamo laban sa sinuman sa korte. Ngunit ang mga pampublikong tagapaglingkod ay hindi dapat maging balat sibuyas, at hindi dapat gamitin ang karapatang ito bilang kasangkapan, upang patahimikin ang mga kritiko. Ang dating Pangulo ay nakatanggap ng mas marahas at nakakahiyang mga batikos sa nakaraan, ngunit hindi kailanman nagsampa ng kaso laban sa sinuman. Bilang mga lingkod bayan, lahat tayo ay sinusuri ng sambayanang Pilipino. Kung may sinabi ang dating Pangulo na nagbanta sa kanya, siguro dapat siyang lumabas na malinis. Di yung nagtatago tayo sa likod ng so-called right na ito. As a congressman myself, madami din akong alam sa makakaliwang mga party list representatives. Tigilan na lang natin ang kadramahan at pagpapamedya. Ito nga ang diretsahang mensahe niya kay Castro, na si dating Pangulong Duterte nga raw ay mas malala pa ang batikos na natanggap niya nung presidente pa ito, pero wala siyang kinasuhan, dahil alam niya na siya ay isang lingkod bayan, na sinusuri talaga ng publiko. Kaya ano ang inyong reaksyon sa balitang ito? Mag-iwan lamang ng komento o opinyon. Maraming salamat po.